Ano? Ano, may sakit daw si Martin Romualdez, also known as Martin Luther King. Aba, yung lusog-lusog niya. Di ba, lusog-lusog niya? Paano siya nagkasakit? Eh, nung hindi siya naakusahan dito ng pangungurakot, okay naman siya. Diba? Sarap pa nga ng ngisi-ngisi niya eh. Diba? Paka flex-flex pa siya. Parang strong-strong pa siya eh. Diba? Tapang mo noon. O ngayon, sumagot ka. Eh, ba't ka nagtatago? Dati eh, konting ano lang eh. Galit ka na. Ah, takot na takot sila sa'yo. O yung mga tagapagtanggol mo dyan. Ano ba sakit niyan? Ha? <laughs> Walang gamot sa ganid. <laughs> At saka, ang galing-galing ng mga doktor dito sa Pilipinas eh. Hindi ka kayang gamutin. Oh. Mahirap yan, Mister Speaker. Speaker D. Pag binigyan mo yan ng authority to travel, baka masaldi ko ka. Hindi na yan babalik. Si Romualdez pa. Ang dami kaya sigurong pera niyan tinago sa iba-ibang bansa. Pati doon sa mga, alam mo na, yung mga Cayman Islands, ganyan, di ba? Bay, parang hindi naman tayo sanay dyan. Sanay na tayo dyan ng mga kurakot sa gobyerno. Eh, nag, may mga bank account sa ibang bansa na tinatago pa nga sa hindi nila pangalan. So ngayon, may sakit ka na. <laughs> Alam mo, Martin Romualdez, yan ang parusa mo at ng anak mo at ng pamilya mo na ngayon ay tinatagurian ka ng ikaw ang pasimuno nitong lahat ng grand corruption sa budget ng bansang Pilipinas. Na ikaw ang mastermind sa lahat ng pahirap sa taong bayan at sa ating bansa. Huwag niyong payagan makaalis yan ng bansa, Speaker D. Walang sakit yan. Managot siya. Humarap siya. Managot siya. Humarap ka, Martin Romualdez. Humarap ka.